Ah, mga kaisan, kami po ay nagtataba sa taas. Gagawa po muna ng balsa itong ating dalawang kaibigan po. At sabi ko kami liligo. Yan. Nanggawa po ng balsa. Sina Utoy po. Utoy! Ayos! Hindi ba tayo lalubog sa inyong balsa? Ha? <laughs> Sabi ko baka, baka lumubog sa balsa. Mga lumaki sa tabing dagat tayo, Utoy. Yan. Balsa po. Puputulin natin yung kawain, Utoy. Ah, lalangoy na po rin lagoon. Sino kayo C C C, unang C C C D yan, Utoy? Ah, gawa, quality ang gawa, Utoy. Tama-tama yung tali.
Di pa sure.
Ay, yan, mga kaisan, ganda, oh. Utoy. Agara. Sino unang susuno?
Hindi ko. Kapag
Si Kuya May. Kumuha ko, Utoy, ng kawayan na ano? Pangsundot.
Gagawin
Yung bang mahaba-haba. Ah, gawa, gara. Quality, Utoy. Ah, ah. Baka ito maipugal natin para hindi maanod ng baha.
Buhatan ni engineer ay. Wala engineer. Engineer Jalmar.
Si eh.
Oh, sarap na maligo dyan.
Oo, si Jill. Utoy, dito tayo kakain. Diretso tulog, dito, dito tayo kakain tanghalian.
Ila rin engineer dito.
<laughs> Mabubulol ako eh.
Tama to. Ang daming isda dyan na, lagi na ano ni pisan na. Christian.
Oo. Ay, gara na rin.
Ay.
Yung dalawa mga kainsan, no. Utoy, pwede na. Pantay na lang, ano, Utoy. Papantay na lang po, are. Kaya, Utoy, dalawa. Hay daw, Utoy, hay daw. Ay, tindi. Ah, mga kaisan, oh. Ay. Utoy, lagoon.
Para nasa Palawan.
Ah, <laughs> Enchanted River, Utoy. Utoy, kung sino sisisi dyan, may kuweba sa ilalim yan, ay. Yan dapat ang madiscover natin. Palawan ng Quezon, Enchanted River, Utoy. Hanggang dulo. Ah. Ba, baka magiging tourist spot ang Tayabas, ano, Utoy? Ba, ay, dagdag income ng buong bayan, ah.
Hindi pa rin.
Quality. Toy, quality. Ikaw, utol, oh. Sino na doon? Si Kabis Friend. Si Kabis Friend po ata na doon. Sabi ko kami magbabanding-banding po magpipinsan ay. Alaw, toy, mala Enchanted River. Hahawanin lang natin uto ito. Ito po ay mga mina ng buhangin mga kainsan ito. Oh. Yan, tamo makikita niyo mga kainsan. Ito yung mga nakatagong mina sa lugar namin. Trak-trak pong buhangin yan, tamo. Yan. Buhangin po yan. Yan, mga bundok na yan po. Yan. Yan pong ganyan bundok na yan. Ito. Buhangin po yan. Ano toy? Mahahawan lang natin ano.
Tawanin.
Yan. Ay, hindi, hindi natin hanggang diyan lang ano.
Woo!
Palawan River ito. Ari mga kaisan, kuweba. Pero hindi pa po namin na ano yan. Baka po may butas diyan dyan sa paligid. Yan po ay kuweba ang ilalim. Yan, ito, ito, ito. Ari ito.
Parang nga ay ano.
Hanggang doon sa taas. Marami na po nagsasabi matatanda. Kaya lang ay siguro na ano ng daan. Baka nga utoy may butas diyan ay.
Kaya nga.
Toy! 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 Ah, ayos. Dadayuhin na rin. Marami na mga isa may pipikit din eh.
Aba, ang dami nga pala nito.
Gawa ng dati po yung area natin doon. Yan dami na nagpipikit natin sa kabila.
Oo.
Ay, ari po yung medyo taguna. Kami lang po na.
Iba-iba dito, oo.
Medyo kami na lang po nakaka-area din eh. Toy! twenty twenty lang ako, Toy. <laughs> Buti pwede tayo gumawa ng talunan dito. Oh.
Oo. Mahahawan ano.
Oo. Oh, Toy, twenty lang. Toy.
Saksakay!
Okay.
<laughs>
Sa na rin, sa pala. Doon po siya daw.
Salamat po na rin. Ano, ayos?
Ayos po, tol.
Yeah. Ah. Kaway, kaway, parang buko.
Doon.
Nagara pala. Lupit po ito.
Hee. Dini, utol.
Saan?
Banghin na.
Saan ba?
Dini.
Dito na, sa lalim.
Oo, oo.
Ay. Ay. Diyan.
Kukuha po tayo ng ano, panulak ng balsa. Ay, ari maganda. Maganda po, ay ganda rin tuyo. Ari, oh. Para po ba magaang laang? Ito. <coughs> Panulak po. Ari, maganda. Magaan na ala. Ano na? Doy. Woo. Ah, mga kaisan. Pahinga po muna kamay, pahinga. Mamaya po ulit ang trabaho. Ayan po yung ating mga tropa. Ay sawa na kababalsa.
Pwede na, pwede na pang ano.
<laughs> Pang Olympics.
Kamara ako, ito mo.
Grabe.
Ah.
Saan? Ah, ano po ni Kuya kung gano'ng kalalim yung dulo.
Dito na ba utol?
Doon sa gitna. Malalim-lalim doon sa may tining. Labas na sa pagbilaw.
Sige, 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 sige.
<laughs>
Susukatin natin.
Tayabas ito, ayan oh.
Sige, ito yung bata ko to eh.
Cameraman po muna tayo.
Dito sa kabila.
Ay, umalis.
Otoy, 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 panando.
Ba, pabalik.
Wait lang.
Sige.
Nagahanap ng likuran.
Tigat, baka rin malaglag.
Aray ko.
<laughs>
Are.
Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa, batak pa. Diyan sa may kahoy, oh, dyan, dyan, tapat na yan, yan na nga.
Are.
Oo. Sige. Para mix, hawakan mo yung tali na eh, para hindi ako umalis. Ano kuya? Ready ka na ba?
Sige.
Sige.
Baka mauntog kayo. Baka mauntog.
Oh, malalim nga pala, utol.
Lubog oh.
Malalim niya.
Lalim.
Bababaw.
Tagad.
Mga eight feet.
Abo.
Are, are, are.
Ay, teka, teka, teka.
Malalim din.
Okay, mix. Okay, mix, oh.
Ang babaw.
Mga eight feet.
Aba, aba. Utol.
Tawag na sa din.
Are, mga eight feet. Bababaw din. Isa pa.
Sige, kuya. Mga
Mga Ako ito mga insan.
Malalim pa rin, malalim.
Ano, Mix?
Parang may...
Ako naman pa.
Wag, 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 wag.
<coughs> Parang may nahihigop.
Ah, ah.
Utol. Utol, parang may nahihigop.
Mamalalim nga.
Huwag ka maligo ito.
Teka, teka, teka.
Utol, baka malalim. Parang may nahihigop pa ilalim.
Malalim nga. Malalim nga ako.
Malalim.
Ako daw, ako daw, ako daw.
Ito ako, Mix. Ano tali? Kanali, ako na yan.
Oo, baka kayo mapanganar, ha?
Yan, yan ang malalim utol. Yan kanto. Yan kanto, utol.
Sige, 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 Mix. Sige, Mix. Sige, sige. Awa ko mo, tanggalin mo na yan. Ano?
Aba, apos ako. Hindi kita kamay ko.
Hindi ba?
Hindi ko rin nakikita, utol. Madilim na.
Baka putol.
Malalim nga. Ah, di abot.
Ano sabi mo tayo? Ano? Ano?
Dini, dini, dini. Lalim ako, ilalim na ilalim. Dito kamay ko.
Hmm. Yan. Ay, malalim nga dun.
Mga ito, malalim ito kantong to, malalim.
Ay, ulo mo!
Yun ang babatak.
Nakakatakot pagtitingin doon sa tabi ay.
Wala nakakatakot.
Eh.
Baka biglang umilalim.
Meron ba? Malalim.
Malalim pa.
Ah. Ikaw, Toy.
Hindi natin maalim ito.
Mababaw yan, mababaw yan.
Babaw. Malalim nga.
Dini! Utoy, baka mawala ka.
Dala mo yung samani ka na utol sa dampa.
Ano may?
Are, oh, gana rin. Malalim na.
Aba, Utoy!
Uy.
Ano?
Malalim. Hindi nasadsad ano?
Sadsad.
Eh.
Merong ano, merong buslo. Ako na buslutan.
Buslutan utol.
Ano? Go daw. Isa pa.
Kaya, kaya.
Ore, araw-araw naliliguan, tanggal yun.
<laughs> Ano, Toy? Ulo mo baka pumutok! <laughs> Ano? Ayos ka na mo.
Ari utol, pag natapos natin na tanggal ang panlaw nito.
Oo, liliwanag pati ito.
Ang lalim. Lalim nga.
Ah, ang buhay ito.
Tol! Tol!
Tol. Ay, kung ako, papakita ko naman. Wala din.